Sa tuloy-tuloy nating mga balita at impormasyon dito sa Bombo Network News, kapiling natin para sa pagkakataong ito si Attorney Rolex Suplico, ang kinatawan ng dating kinatawan mula dyan sa lalawigan ng Iloilo at ngayon ay board member sa ikalimang distrito ng naturang probinsya. At makakausap po natin siya tungkol dun sa mga proseso kaugnay ho dyan sa mga flood control projects din sa probinsya ng Iloilo. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Board member, ano po ang nag-udyok sa inyo dun sa paghiling sa Department of Public Works and Highways na magkaroon ng listahan yung detalye ng flood control projects para sa distrito na inyo pong nasasakupan dyan sa Iloilo? Would this cover all other projects na rin po dyan sa buong probinsya, board member?
Nung panahon ng eleksyon, ako po hindi namili ng boto. Nakikita ko po yung rank ko from number 1, bumabagsak po ako. Left and right ang bilihan po dito. Marami akong pictures, no, ng sample ballots ng bumili ng boto. So, nag-deliver ako ng privilege speech na ako po ay board member na sinabi ko, may pag-asa pa ba ang bayan na ito? May pag-asa pa ba ang distrito na ito? Sabi ko, yes. No? Kasi nananalo yung mga katulad ko. Pero yung gumasto, estimate ko kasi yung ginasto dito 1B. Para manalo ang congresswoman dito sa aming distrito eh. So ang tanong ko, saan niya babawiin yung panalo niya? So sabi ko, prepare kita ha ng substandard projects. Kasi ang nananalo na congresswoman, kukuha yan, babawi yan doon sa public works projects. Now, nung nag-deliver pa ko ng speech po, wala pa pong ano ng presidente. Wala pa yung kanyang SONA. At definitely, wala pa ho yung website ng Sumbong sa Pangulo. So, ano nangyari ngayon? Ito po, nung lumabas na ang Sumbong sa Pangulo, hulog ng langit yon. At nagpapasalamat ako sa Presidente Marcos. Bakit? Kasi naghahanap ako ng listahan, hindi ko nakikita ang listahan dito. Nobody possessed the list of all flood control projects in my district. Wala ho. So, nung lumabas ang listahan, tiningnan ko kaagad. Aba, malaki pala. So far, nakita ko mga 1.8 billion pesos. No? Ngayon, anong ginawa ko? Pinuntahan ko ito. Pumunta ako sa tatlong barangay dito po sa Ajuy, Iloilo. Tatlong barangay na ito, ang total amount po na binagsak dito ng flood control ay 800 million pesos na. No? So, ano nangyari? Tiningnan ko, substandard. Yung Yung isa doon ha, ay ang pangalan niya QM Builders. At definitely, ano no, lampas na lampas na siya sa date of completion. Yung QM Builders nakakuha dito ng 95 million pesos. At sa buong Pilipinas, sa top 15, number 4 po siya with 7.3 billion pesos na corner niya. At alam niyo po, ang QM Builders ay isang single prop lamang. Meron pa rin dito po yung isang Cesarles Construction and Supply. Single prop din ito. Tatlong proyekto sa nakuha dito, magkano? 200 million pesos. Again, single prop po ito. Hindi ho ba put on notice ka na sinusubukan mo ang single prop ay nananalo ng gano'n? Ang common na kwento ng tao dito, ang seawall, yun pong flood control structure, no, yung seawall, pinatong lamang. Walang hukay para matibay. Yun ang nangyari po, no? So, yan po ang nagtulak sa akin para mag-deliver ng privilege speech. Bakit naman po? Kasi pera ng bayan ito eh. Dugo, luha at pawis ng taong bayan ito. At ang masama pa dito, kung pinunduhan ito ng foreign loans, no? Kung pinunduhan po ito ng utang sa labas ng Pilipinas, ang magbabayad po nito, hindi lang anak natin, apo pa po natin.
Ayun. Nabanggit po ninyo na meron ngang 1.8 bilyon na halaga ng proyekto sa inyong distrito at higit 600 milyon ano, ay hindi pa nakalista doon sa Sumbong sa Pangulo website. Ano po kaya ang ibig sabihin nito at anong nakikita niyong problema pa hinggil ho dyan sa mga impormasyon na mukhang nakatago pa rin na board member?
So ako po ay nabibigla sa nangyayaring ito, no? At natutuwa ako na una, nagkaroon ng listahan ang Pangulo ng lahat ng projects ng flood control projects. Pero may nakita rin ako na wala doon, ha. Mga 7 projects ang wala sa listahan ng Pangulo. Nakita ko lamang dahil merong mandatory billboard na sa vicinity ng flood control project. At natutuwa ako po ngayon po, no, na mayroong mga investigasyon ng ganito. Dapat po pinag-usapan ito out in the public. Dapat pinag-usapan ito openly para malaman ng ating taong bayan na ganito po ang nangyayari. Ngayon po, tinanong nyo kanina, congressman po nag-iimbestiga. <laughs> Hindi ako naniniwala na hindi sila kasama dito. Ang masama po dito, advance payment po lahat yan. So, ito siguro yung pera na ginamit pamili ng boto noong nakaraang eleksyon. At sana po, huwag na tayong pabili ng boto. Itong mga klase ng congressman na nakukuha natin, kung tayo po ay tumatanggap ng pera ng mga bumibili ng boto. So ako po, nagsasabi na natutuwa ako sa nangyayari ngayon kasi pinag-uusapan ito. Pero kami po ay tinamaan din dito sa ikalimang distrito ng probinsya ng Iloilo.
Attorney, ano pong ibig sabihin nito na tila naging kultura na ang katiwalian na malaking halaga ng pondo ang natatangay? Paano kaya natin ito matutukoy ang pinanggagalingan nitong grabeng korupsyon?
Alam niyo po, chinek ko yung skandalo ni Janet Napoles, 10 billion pesos lang. Yung skandalo ng flood control project ay tumatama po ng 548 billion pesos. Masyadong malaki, no? At ako po ay naniniwala na hindi mangyari ito kung wala pong tulong ng mga congressman. <laughs> So, kailangan po, no, pumili naman tayo ng matino-tinong congressman at ihinto natin to. Hindi ko lahat sinasabi na lahat na congressman doon ay magnanakaw. Pero meron naman congressman doon na matitino. Again, ulitin ko po, no, hindi po mangyari ito kung tayo po hindi tumatanggap ng mga pamili ng boto ng mga congressman na yan. So ito po, no, once itong pag-inspection ko ng tatlong barangays, no, ay visual lang ang ginawa ko, ha. Ang tanong-tanong lang ko sa mga tao. Oh, alam nila nangyari. Sabi nila, ay, pinatong lang yung proyekto na yan sa lupa. Alam nila, oh, yan oh, wasak na oh, mga ganon. Sila pa nagturo sa akin. In fact, bumalik ako nung low tide kasi na sabi nila, bumalik po kayo ng low tide at makikita nyo na wasak na wasak. No? So, anong mangyayari ngayon dito, no? Ako po, pag nakuha ko na yung project details mula Regional Director Joel Limpingco ng Department of Public Works and Highways. So may mapa na tayo, babalik po ako doon, susukatin ko na. Huhukay na ho ako. Pero kailangan na kailangan ko po yan. No? Otherwise, bulag po tayo, hindi natin malalaman talaga. So anong mangyayari dito? Kung mapatunayan natin na ito ay ninakaw talaga. Well, plunder ito ha. Over 50 million pesos, no? Pag ninakaw mo sa gobyerno, plunder yan. Dapat po sampulan natin to. No?
At kayo po ay naging representative ng inyong distrito. Marami pong mga pahayag na ang ilang flood control projects ay nakinabang umano ang mga staff at consultants na kongresista sa distrito. Do you know any of this practice po ba, board member? Willing po ba kayo na ipaabot ito sa Senado or sa House of Representatives ang inyong mga natuklasan?
No, pwede po namin ipaabot ito. Problema lang eh. Kung ipaabot mo sa House of Representatives, ito ba eh, <laughs> tatawanan lang nila? <laughs> Sigurado ako nag-uusap mga yon. Alam niyo po, congressman ako noong 1998 hanggang 2007. Ang pork barrel noon ay 70 million pesos lamang. <laughs> Wala pang flood control projects. No? Ngayon, kung ipadala natin sa Kamara, aaksyonan kaya nila na ang involved dito kasamahan rin nila? I don't think so. Sa Senado ba pwede? Opo, baka pwede. Sa Sumbong sa Pangulo website, pwede ba? Opo, sa tingin ko pwede. So yun pong ano ko ha, yun ang aking take dito ha. Kung ipadala natin sa Kamara yan, wala mangyari dyan. <laughs> How siyaw yan po. <laughs> Alam natin yan.
Okay. So ano po ang sa tingin niyo, kumbaga eh, pag-uusapan ay level nitong investigasyon po na kinakailangan at nababagay dito sa kaso po na ito? Ang pinag-uusapan natin ay hundreds of billions ng pondo ng ating bayan ang sangkot ho dito. May mumungkahi ba kayo, Attorney?
Alam niyo po, yung iskandalo na ito has reached a proportion na equal na ito sa pagpatay kay Ninoy Aquino diyan po sa NAIA, sa tarmac. Ganun na kalaki ang significance nito. So kailangan po natin na tumawag ng isang independent commission na mag-imbestiga nito, katulad po ng Agrava Commission. Yung pong take ko dito, ha. Sinong tao ang uupo doon? Well, dapat po maghanap po tayo ng mga taong of proven integrity na hindi po sa hanay ng mga politicians at sila po ay iba-vouch po ng karamihan sa atin na ang gagawin nila ay malinis at wala silang personal agenda. So, suggestion ko siguro po, no, pwede naman mga justices ng Korte Suprema, mga chief justices dati, kunin natin, ilagay natin sila mga tao doon sa komisyon at sila po ang mag-iimbestiga nito. Yun po ang aking recommendation. No?
With that, maraming salamat po, Attorney Rolex Suplico at board member ho siya ng ikalimang distrito ng lalawigan ng Iloilo. Marami pa tayong mga balita, susunod na.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.